Hello po sa lahat na maliligaw sa aking YouTube channel, Goy T V, at pa-subscribe naman po para maging notify kayo lagi sa aking bagong uploads na video. Marami po akong, mayroon po akong ipakitang tatlong klaseng barya. Itong one peso si Rizal year nineteen seventy-two, apat na piraso, at isang one peso si Rizal Bagong Lipunan year nineteen seventy-seven, at ang latest na one peso si Rizal twenty eleven. Ito po ang pinag-usapan sa social media na malaki na ang halaga. Pero para sa akin, opinion, ang pera na ito ay wala nang halaga dahil po ito ay hindi na umiikot sa ating sirkulasyon ngayon. Bali, phase out na siya. Parang laruan na ito ngayon. Ang nabigay lang ng halaga dito ngayon ay yung mga kolektor na mahilig mangolekta ng mga lumang kagamitan sa nakalipas na panahon. Ito po ay isang collectible items para sa isang uh, alaala ng isang magandang kasaysayan ng ating bansang Pilipinas. Lalo na ang harap ng barya ay ang nakaukit ang isang hero ng ating bansang Pilipinas, Jose Rizal, at sa likod ng barya ay ang selyo ng ating bansa. Kaya siguro maraming mga kolektor ang mga, mga interesado na magkaroon nito, at lalo na may mga subastahan sa mga lumang koleksyon para sa display ng museum. Pero depende pa rin sa kondisyon ng ating barya. Yung walang tama, ito ay maganda. At isa pa sa mapagkasundo ang presyo o halaga. At itong hawak kong barya ngayon, tinago ko lang po ito at itinabi sa matagal na panahon. Kay Papa po ito at ako ang nagtago at nagtabi nito ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa muli kong uploads, babos mga amigo.